Uh, okay guys, uh, good morning. Okay, uh, mga four, alas kwatro, ano? Madaling araw po. Bali, babiyahe po ako papuntang Marikina. Uh, may ibe-blessing akong bahay para matanggal yung kung ano man yung mga nandoong mga engkanto, elemento at mga may dalawang uh, espiritu, ano, na nanando sa bahay na aking ibe-bless at pakiusapan na umalis na o lumipat sa ibang lugar. At pagbe-bless ko rin yung ano, yung kung sino man yung namayapa na doon sa bahay na yon, ibe-bless ko po yun para umakyat na po ang kanyang kaluluwa, ano po. Okay, sana po uh, gabayan niyo po ako sa aking gawain ito, no. Okay guys, uh, paalis na po kami puntang Marikina. Okay guys, uh, abangan nyo na lang po mamaya. Ano, okay guys, bali kararating ko lang ngayon dito sa ibe-bless namin na bahay, no. Okay. Ayan guys, ibe-bless namin bahay. Ang daming mga nakatira dyan. Okay, uh, papasok kami sa loob. Tumumba ha. Okay guys, uh, bali papasok na kami, ano, para makita natin ang ano, ang pwesto. Okay. Saan tayo pwede mag-umpisa? Wala bang ahas dito? <laughs> Baka mamaya may cobra dito. Kailangan natin si Cobra Prince. Guys, okay, handa muna natin ang ating ano, dito, doon. Bago tayo mag-umpisa, mag kinikilabutan na ako. Dali ah. Kinikilabutan na ako ah. Ano, dali ah. Patayin muna natin. Okay, guys.
Christus tamo tabisus sa torre potene dobero rogas para mabarilo bixerta ara makdanam sadam ara mardamadadam Christum Dominum Salvatorum Ado ego bimo sednai. Nandito po ako, kaibigan, upang magbigay po sa inyo ng aming handog o aming alay sa inyo upang pa, sa pakipagkaibigan. Humihiling po sana ako na huwag niyo pong gambalain kung sino man po ang gagawa rito sa lugar na ito, ay huwag niyo silang sasaktan. Kaibigan, nakikiusap po ako. Kayo hindi nila nakikita. Hindi kayo nakikita ng mga tao. Ngayon, kayo na lang po ang umiwas
Magandang umaga po, ma'am.
Ay, good morning din po.
upang
Andito na pasok na ako sa amo ko.
sa aming kagaganda, para sa kagaganda ng lugar na ito, kanilang aayusin. Huwag niyo lang, huwag niyo lang po silang gagalawin kung sino man ang gagawa rito. Kaibigan, mga kaibigan, hinihiling ko, tanggapin niyo ang inaalay namin na pagkain, handog para sa inyo. Pasiganahin, pagyabungin ang lugar na ito, pagandahin. Maraming salamat, kaibigan. Kayo na may mababait. Salamat, kaibigan. Salamat.
Jesus Santa Maria, Jesus Santa Maria, Jesus Santa Maria, Jesus Santa Maria, Papakawala na
Papakawalan.
Okay guys, bali naghandog tayo ng ano sa mga kaibigan natin, mga nilalang na hindi nakikita, no? Pero nararamdaman natin sila nandito.
Yung sa Sprite.
Yan.
Ayun.
Yan guys. <clears throat> Upang ano, kung sa kaya kina, pinakiusapan ko sila na huwag mananakit ng mga taong gagawa rito sa lugar na ito. Dahil oras na ginambala nila ang, o sinaktan nila ang tao, babalik ako, gagamutin ko. At sila naman na makikiusap sa akin. Nandito kami para makipagkaibigan sa kanila. Para walang masaktan, no? Nag-aalay tayo para sa na nag-aabiso tayo sa kanila na gigibain tong bahay na ito, itong lugar na ito, upang sa ikagaganda ng bahay na ito. Kaya nakikiusap ako, kaya nag-alay kami. Yan. Pagsalo-saluhan nyo na yung mga kaibigan. Okay. Ah, ngayon guys, bali, ah, uh, ano, ano ba? Magpauling ka muna. Pabagahin mo lang muna. Nagsindi ka na kaagad kasi.
Para magbaga.
Hindi magbabaga yan, mag-aapoy yan. Doon tayo sa loob.
Yun, hindi ba ikutin yan? Is
Jesus Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Jesus Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Credo in un, credo in unum Deum Petrum, credo in unum Deum Patrem omnipotentem factorem caeli et terrae visibilium et in unum Dominum Iesum Christum Filium Dei, unigenitum in ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verbum de Deo, vero genitum non factum consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Santo, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, resurrexit tertia die secundum Scriptura, sedit ad dexteram Patris et terram venturus est cum gloria iudicare vivos, cuius regni non erit finis, et vivificantem qui locutus est per prophetas non sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam confiteor unum baptisma et remissionem peccatorum in expecto resurrectionem mortuorum et vitam venturi saeculi. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria. Bali, naipagdasal ko na yung dating namatay dito.
Ilan po ba nakatira dito noon?
Ah,
Ilan po ba?
Nanay, tatay,
Ha?
bali, kailangan po ipagdasal kasi nangangailangan sila ng dasal dahil nakalimutan na sila.
matanda, apat, may ano yung tiyuhin.
O, ay nasa na ngayon?
Kaya
Patay na silang apat.
Apat, bakit?
ipinagdasal ko na po. Yan, ipinag,
Aksidente, sabay-sabay ba?
Hindi.
pinagrosaryo ko na rin.
Nauna si Isidora ang nanay niyan, Garcia.
At hiniling ko na sa Panginoon Diyos na tanggapin ang kanyang kaluluwa sa taas kung saan man siya mapadpad, no?
Tapos, sumunod si Dong. Tapos, sumunod ang tiyuhin.
Para hindi na siya nakakulong dito sa sa bahay na to, maging malaya siya, no? So guys, bali, kailangan po talagang ipagdasal. Yun lang tang tanging lunas sa mga gantong lugar na na-abandon na. Yung mga ganito.
Para sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa.
Para pag giniba ito, eh wala nang mapim-, mapipinsala pag yung ano, yung mga gigiba ng bahay na to ay hindi masaktan o anumang mangyari, ano. Kaya guys, gigibahin na po talaga to. Ayan. Okay na, na insenso na, no? Na holy water na siya. At bago ako nagsimula nga, pinagdasal ko muna na sumalangit na ang kaluluwa niya. Yan, ah, pinagrosaryo ko na. Okay.
Ah, guys. Pero ngayon, medyo hindi na siya nakakilabot. Kanina, bago ako pumasok, yung kilabot sa katawan ko, eh talagang kinikilabutan ako, halos sumangat ang patilya ko. Pero kailangan talaga ipagdasal lang ang kaluluwa niya para pumayapa na ang kanyang kalooban. Makarating na siya sa dapat niyang kalalagyan, ano? At hindi na siya rito nakakulong sa bahay na to. Yan, magiging malaya na siya. Tiniling ko sa Panginoon Diyos na tanggapin sa kanyang kaharian ang anumang kaluluwa na nandito. Okay. Okay guys.
Apat yata sila. Patay na lahat.
Kaya ngayon medyo hindi na siya nakakatakot. Pero unang pasok, medyo nakakatakot siya. Pero ngayon wala na, wala na yung kilabot ko, guys. Okay na. Maraming salamat. At para uh, bukas kasi baka demolish na to. Dahil natatakot nga sila. Dahil may mga nakikita-kita, lalo na yung matanda. Okay na. Okay guys. Ah, uh, huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell. At para lagi kayo naka-update sa aking binablog, no? Pasensya na kayo, ngayon lang ako nag-vlog, no? Kasi may iba, ginagamot ko. Okay guys. Tapos dyan, nag-alay nga. Nag-alay, no? Para pwede na nilang putulin yung mga puno na yan. Okay guys. Malayo pa biyahe namin ulit. Pabalik ulit kami ng Bulacan. Andito kami sa Marikina. Okay guys. Uh, shoutout kay kay Kuya Joseph Liwanag. Okay. Okay, shoutout po. Ay, napasok ko. Ano?
Alis dyan!
Hmm. Okay. Maraming salamat po.
Yung si Diyos, Kuya Joseph yung dito.
Okay. God bless po sa ating lahat.
Nakate, yung nagpa-blessing.
Okay. Maraming maraming salamat po.
Shout